Hello, hello guys! So ito ang ating food for today. So healthy, healthy tayo. Meron tayo dyan pipino, kamatis, itlog, and saging na saba na nilaga. So kung mapapansin nyo, meron din tayo dyan kalabasa. Ang kalabasa ay naka-prepare, naka-find your height yan, mga besh. Alam nyo ba na ang kalabasa, bukod sa pangpalinaw ng mata, ito rin ay nagtataglay ng vitamin C at beta-carotene or vitamin A. Nakakatulong din ang kalabasa para tumibay ang ating buto dahil sa taglay nitong manganese and vitamin C. Samantalang ang pipino naman ay mayroong taglay na fiber, antioxidants at mayaman sa tubig. At makakatulong din ito para palagi tayong hydrated. Ang itlog naman ay mayaman sa protina gaya ng mga isda at karne. Ang kamatis naman ay mayaman sa vitamins, minerals, and antioxidants na nagpapaganda sa ating buhok at sa balat. Ang saging naman ay bukod sa mayaman ito sa potassium, meron din itong taglay na fiber na nakakatulong sa mga digestive problems gaya ng constipation.
Ayun lamang po, sana may natutunan kayo. Kamsahamnida, waka waka eh, si Nico nga ay nanghihingi na.
Lahat na lang gusto niyang kainin. Nico, Nico.